Pwede ba sa Malasakit Center ang galing sa private hospital? At ano ang mga dapat niyong malaman? Saan pa po pwedeng humingi ng tulong bukod sa Malasakit Center? At sa dulo ng video, bibigyan ko rin kayo ng mga tips. Isa sa mga dahilan, kadalasan puno na ang mga public hospitals kaya madalas na nangyayari, napipilitan na silang lumipat sa ibang hospital at wala ng choice kundi ipa-admit sa private hospital lalo na kung emergency. Eto pa, na-admit ka sa private hospital pero paano kung lumobo na ang bill at hindi na kayang bayaran ng pasyente? Yan ang madalas na nangyayari sa atin ngayon, di ba? Ayon sa Republic Act number one one four six three, ang Malasakit Center Program, ang pangunahing target ay ang mga pasyente sa mga ospital na pagmamayari ng D O H at ng P G H. May mga impormasyon na nagsasabi na pupwede sa private hospitals pero may kondisyon. Tandaan nyo ha, para mapasali sa Malasakit Center Program. Ayon sa ilang source, ang pasyente na nais pag-avail ng Malasakit Center ay dapat naka-admit o kinonsulta sa partner hospital na may Malasakit Center. So, pupwede bang i-apply sa Malasakit Center ang na-confine sa hospital o sa private hospital? Ang sagot sa tanong na kung pwede ba sa Malasakit Center ang galing sa private hospital, karaniwan ay hindi. Pero depende yan, ha? Depende po yan sa private hospital. Ang private hospital ay may kasunduan bilang partner hospital na may Malasakit Center o may special arrangement. Halimbawa, si Juan ay na-admit sa private hospital dahil sa emergency. Pagkatapos gumaling, may malaki na siyang hospital bill. Pumunta ang pamilya kay social worker ng private hospital. Ang social worker ay gumawa ng referral papunta sa D O H Hospital, halimbawa sa East Avenue, may Malasakit Center para humingi ng tulong sa P S O, D S W D at philheath Desk. Sa ganitong kaso, pwede siyang ipasok sa proseso ng Malasakit Center para sa financial assistance kahit galing sa private hospital dahil may referral na. So, paano naman kung ang assistance ay para sa outstanding balance o follow-up treatment? Kung ang pasyente ay nakalabas na sa private hospital at may natitirang unpaid balance, so maaari pa siyang lumapit sa Malasakit Center ng pinakamalapit na public hospital para ma-, magpa-assess kung pupwede siyang tulungan ng mga ahensya katulad ng D S W D. Dalhin ang mga dokumento katulad ng billing statement, medical certificate, referral letter at ng proof of indigency na galing sa inyong barangay. Note lang ha, hindi lahat ng Malasakit Centers ay tumatanggap ng ganitong kaso. Nakadepende po yan sa availability ng pondo at sa assessment ng social worker, pero pwede nyo pa rin subukan.